Dahil nandito na po tayo, guys, papakita ko na sa inyo yung natapos ko. Ngayon lang, guys. Di lang. Ito yung natapos ko ngayon. Papakita ko sa inyo yung natapos ko dito. Tingnan nyo naman, guys. Di pa siya ganong natapos, guys, dahil malaki, malaki pa yung lilinisin natin bukas, guys. Babalik na naman tayo dito, guys. Kasi chill, chill lang. Mahirap talaga. Mahirap talaga yung buhay dito, guys. Tingnan nyo naman, guys. Lakad muna tayo dito, guys, bago tayo umalis. Kaya ngayon, chill ako muna ako dito, guys, habang nagpaminaw ta sa kakapoy ba. Lisod man diay kaayo ni, guys. Karon pa ko nag-video, guys, na human ako, guys, kay lisod man. Lisod kaayo. Kay basa, basa man ang tubig, guys. Basa ako kamot na. Unya, magkuan ko, guys. Mag-video pa ako. Maguba ako cellphone. Wala ko cellphone eh. Gamiton bang vlog, guys. Kay dito, ito po. Ito muna video ko ngayon, guys. Nakaupo ako at naghihintay na matapos yung kapatid ko. Dahil kami kasi dalawa dito ngayon, guys. Tingnan nyo. Chill muna ako dito, guys, dahil mahirap talaga. Mahirap yung katawan natin dito sa paglilinis. Napagod tayo ba? Kaya chill muna ako dito ngayon. At pagkatapos nitong chill ko, guys, uuwi na tayo, guys, dahil mainit na dito sa uma ng mga magulang ko. Medyo ipit yun eh. Marami pawis ko ngayon, guys. Kay nakita nyo naman, guys.
Makita niyo ginagawa ko ngayon, guys. Nakaupo ako sa harap ng mga saging, guys. Tinitingnan ko sila kung kailan sila mamumunga para makabenta pambili ng bigas ba. Dito, diri sa isla. Lisod kaayo nga ri, guys. Oh. Di ka lihok, guys. Lihok. Lihok. Gid ka, guys, kay maipit man ka. Unsa diay mo. Tanawa. Muli na ko, guys. Grabe nga singot nako, guys. Lisod kaayo. Pirmihon. Panuhot ang labas nako, guys. Panuhot. Pero sige lang, guys. Balang araw, guys, makakabili rin tayo ng bigas. May naani na tayo nasa bunga ng saging dito, guys. Dito ko na lang tatapusin yung content ko. Uuwi na ako. Bye.